Hello, one, two, three. one, two, three, one, two, three. Yes, uh, dati akong sumasali sa mga endurance run na yan. Dati. Hindi ko na lang babanggitin for the protection of the organizers kasi masaya naman din talaga. Kaya lang, meron talagang danger na ano. Unang-una, pag unang sabak ko, una kong naisip kagad, sa public road. Sa public road mag, uh, ano, mag, sasabihin nilang endurance pero talagang pabilisan eh. Unang-una may, may ano, may factor na magpasikat eh. Alam mo naman tayo mga Pilipino, mga rider, palakasan ng makina, palakasan ng motor. May nagsasabi pang nasa pana yan, wala sa Indian, ah, nasa Indian yan, wala sa pana, no? So sasabihin nila, nasa rider yan. Yung rider daw, ah, four hundred c c, yung motor one fifty c c. Maraming ganung mga sinasabi. Iniisip nila na ah, ganun, alam mo naman Pilipino, no? Tapos pagka nagkakaunahan, naghahabulan. So, lumalabas talaga, it's uh, hindi naman actually race eh, kundi ayaw lang ng Pilipino na maunahan siya. Hindi ba? Eh, ang dami-dami namin eh. Yung mga unang, mga sinalihan kong mga endurance rides nun is four hundred kami. four hundred plus. four hundred, tas ang dami pa nakapila, ang dami pa nakikiusap. So, yun pa lang, na, nalaman ko na kagad na delikado nga kasi public road nga, may hazard nga talaga. Hindi lang sa rider, kundi pati sa mga public, no? Yung mga, nung yung mga O C, no? Eh, mas matindi ngayon. Alam mo bakit uh, matindi ngayon? Kasi maraming, maraming ano ngayon, mga vlogger na sikat, yung mga moto vlogger, inaabangan nila talaga. Tapos yung mga tao ngayon, lalo na yung mga kabataan, na talagang hayok sa atensyon, no? Sa social media. Tignan nyo yung <coughs> excuse me. Tignan nyo yung trending ngayon sa TikTok, yung dumadaan yung mga sasakyan, tapos humihingi sila ng busina, tapos doon sila sasayaw. Tan, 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 umi-, humingi sila ng ganon. Tapos yung iba, namamara pa ng mga rider, sasabihin, bomba, bomba, no? So, tsaka yung mga crowd ngayon, lalo yung mga kabataan, pag may dumarating na may kamerang sa helmet, no? Hindi man nila kilala kung sino eh. May camera sa helmet, dudumugin nila, dadambahin nila, tapos hihingan ng sticker, no? Tapos bomba-bomba, ganyan. Talagang minsan delikado, sasalubungin ka, tas alam na alam ko talaga umi-eksena yung iba dyan. Ibig sabihin, gumagawa sila ng eksena na alam nilang marami nagbibideo sa mga parating, eh, gusto nila mapansin din sila, no? Hindi nila alam, minsan fatal na pala yung mangyayari sa kanila. Dahil ang bibilis ng takbuhan. Ang bibilis ng takbuhan. Lalo na ngayon, dahil maraming ang camera. Ano, tignan mo, ang daming nahuli, di ba? Ang daming nahuling aksidente, ang daming nahuling nag-away, nag-amok. Siguro ten years back, ten years back, wala pa nun. Wala pang masyadong ganun kasi ang gamit na, hindi pa nga ako naka-GoPro nun eh. Ang gamit ko yung ano, yung, yung Canon PowerShot. Action, ano, yung Point and shoot. Point and shoot pa ang gamit ko ron na may kasamang video eh. Ganun yung camera ko noon. Meron akong Canon, meron akong Panasonic, meron akong Lumix. Pero wala pa yung GoPro kasi ang mahal pa ng GoPro noon. Sobrang mahal pa. Tapos, wala pa yung camera three sixty, no? Ngayon, tsaka vlogger noon, konti pa lang. Konti pa lang talaga. Kaya, sabi nga, kung naki-, may nakakakilala daw sa akin, ibig sabihin, eh, ancient na yun. <laughs> Ancient rider na yun. <laughs> So, yun ang napansin ko delikado. Alam mo kung bakit? Minsan sabihin, twenty-four hour race, no? twenty-four hours. Let's say, sabihin na natin, nine hundred kilometers. Eh, yung iba dyan, hindi nga ganun eh. Yung iba, one thousand. Yung iba, one thousand two hundred. Tsaka alam ko kung anong, kung anong pagkakaiba ng eight hundred sa, sa one thousand two hundred. Ang laki talaga. Kasi sa eight hundred, sobrang pagod mo na eh. Tapos, kulang pa pala yun. Kulang pa pala yun. May four hundred ka pa. Alam mo ba yung four hundred eh? Grabe yun. Ah, parang Bulacan yun to Aparri. Malayo pa yun. Malayo pa talaga yun. Kaya may nakita nga ako nag-post eh. Sabi niya, takbo raw nila eighty ah. eighty, hindi mabagal ang eighty. Pero hindi sila umabot. Isipin niyo, hindi sila umabot sa finish line. Kasi, ano, ah, talagang bakbakan talaga. Ang talagang bumibira talaga dyan yung mga big bikes talaga. Talagang bibirahin talaga nila yan. Ta- halos, halos titirahin nila yan ng mga nine hours or, ah, hindi naman. Siguro mga nineteen hours, no? nineteen hours. Basta't, basta't ano, panis yan. Panis yan sa big bike. Yun nga lang, hindi mo makontrol eh. Kasi nga, feeling siga ka, feeling hari. Eh, lalo na yung mga, yung mga tao sa probinsya. Nako, Diyos ko po. Diyan ka nakakakita sa probinsya sa, sa Pan, Pan-American Highway, yung national road natin. Diyan ka makakita pagdating mo ng Bulacan yan, papunta ng pag, mala, pag nandiyan ka na sa Cabanatuan, sa Nueva Ecija, Santa Fe. Diyan mo makikita na probinsyang probinsya yan. May mga, may mga tricycle na overloaded, hindi po nakatsinelas yung rider, magsasaka, hindi nagsisignal, walang kibo, hindi man lang mag-hand signal kahit wala na siyang light signal, tapos may naghahatak pa dyan ng kalabaw, nang walang pake. Ang dami ko na na-experience yan, biglang tumatawid sila ng, ng walang pakialam, no? Para bang sinasabing, bukid namin to eh, nilagyan nyo lang ng highway eh. May ganun talaga, magugulat ka sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon ng technology, pagdating mo sa probinsya, wala pa rin. Wala silang pakialam. Kasi nakikita nila na unang-una, nakikiraan ka lang sa kanila, ang ingay-ingay mo pa, naka-pipe ka pa, tapos Astang siga ka pa, no? Astang birada ka pa ng salubong ka pa, no? Ganyan ang mga kahit naman saan ka bumiyahe sa Pilipinas, lalo na pag Holy Week. Ako, mga rider, kala mo talaga. Talagang isasara nila yung kalye. Isasara nila talagang salubong kung salubong. Ganyan ang nangyayari. Totoo yan. Ang matindi pa nito, sabi twenty-four hours, no? Eh, hindi naman twenty-four hours kang nag-ride. Di ka naman twenty-four hours nagising kasi may waiver pa eh. Pipirma ka pa ng waiver. Check upin, may check, check, check upin pa yung sarili mo. Check upin pa yung motor mo. Tire treads, brakes, signal lights, helmet, gear, no? Boots, no? Knee pads, elbow pads. Check upin pa lahat yan. Headlights. Tapos makikita mo, kala mo, kala mo, ano eh, daming ilaw. Minsan may walong ilaw. No, pag check up sa, ay, ano lang, sa tatakpan lang kunwari ng tape. Oh, masking tape. Marami na ako na vlog na mga endurance starting lineups, naka-masking tape lang yan. Tapos pagdating sa kalye, tatanggalin na syempre. Ano naman mamamalay mo, no? Naka-masking tape lang, kaya sobrang bright niyan. Tapos syempre, alam mo naman ang kalye natin sa Pilipinas, hindi naman yan maintained. Hindi naman yan well maintained. Bulacan lang eh. Eh dito lang sa C five, lalayo ka pa. Sa C five, tignan mo. Ang alon. Walang naaalerto. Walang naaalertong government agency sa alon. Alon sa uh, sementadong kalye, ha? Na major highway C five. Walang naaalerto dyan. Pero nakita nyo sa isang video, yung naka B M W, na tumama lang siya doon sa isang alon, sa side. Tumama yung front wheel niya dyan. Sumemplang siya. Hindi ko na nakita yung rider. Hindi ko alam kung nasaan, kung saan napunta. Napunta yata sa ilalim ng pickup. Ang bagal pa ng takbo noon. Ang bagal. Tignan niyo yung video. Hanapin niyo yung video. Ang bagal ng takbo niya. Tapos ito pa yung isa. May nakabangga ang tricycle, di ba? Sa ordinary, sa very, very ordinary road. Na-shoot pa ng mga tigaron. Sabi, ulo, ulo, di ba? Pag nakita mo yung scene, hindi siya major highway. Isa lang siyang parang iskinita. Isa talaga siyang, isa talaga siyang ordinary provincial road. Isipin mo, doon pa nakapatay yung ano, doon pa nakapatay yung rider. Tas nakita niyo yung mga ibang, yung ibang participants, nakabulagtan at lahat doon. Wala. Sorry. Kita na lang tayo sa finish line o something, no? O siguro, maaaring may goodwill din sila. Tatawag sila ng ambulansya, no? Pero sa lahat ng endurance riding na pinuntahan ko, ang dami nang naaksidente. Kaya lang, In a way, parang may news blackout. Obvious yun. Obvious yun. Alam mo kung bakit? Uh, hindi lalabas yun sa major uh, media, no? Iba na lang kasi ngayon dahil marami na talagang vlogger. Pero hindi yan lalabas sa dyaryo or sa, sabihin na natin sa major channels. Hindi siya lalabas. Meron silang may news blackout. That, I'm sure may news blackout. Kasi may mga kasamang artista o ano, uh, malalaking kumpanya, malalaking koneksyon. Meron pa ako narinig, minsan sixteen eh. sixteen ang na-aksidente. Ganun karami. Minsan half day pa lang yun. Sigwada pa lang yun. Wala pang alas dose ng tanghali. Ganun na karami. Tapos may isang grupo, ganyan. Bumabangga sila sa mga likod ng mga sasakyan. Sa sobrang tulin, bumabangga sila, no? Pero parang kagaya nga nung video ko na I Love Man T T na danger, it, it's, uh, it's attraction, no? Dun sa endurance run, danger. Kaya nga lang may nadadamay. May nadadamay talaga. Tsaka, tumatakbo kasi yan sila mahigit one to, mga, mahigit one hundred, which is, ano yung, sabihin na natin yung highway speed, no? one hundred kilometers per hour. Tumatakbo yan ng mga one twenty, one thirty. May nagsasabi pa nga one fifty. Yung, yung kumpare kong naka-big bike pero hindi siya nag-i-endurance. Sabi niya, panis, panis lang yung ano, yung one fifty kilometers per hour. Panis lang eh kasi ano to eh, big bike eh. Diba? Panis lang yung one fifty talaga. Yun nga lang, marami rin nagsasabi dyan na pag may lumitaw sa harap mo, hindi mo na siya ma- mahihintuan. That is for sure. Kung takbo mo ay one twenty, one thirty, pag may bumulaga sa'yo dyang manok, o aso, pusa, o bata, o basketball, o, o biglang lumikong ano, tricycle, kalabaw, kambing, sapul yan. Sigurado yan. Sapul yan. Walang, walang kawalayan. Kasi ako, may, ako rider ako since high school, no? Rider ako. Minsan takbong fifty lang, nabubulaga ka pa eh. Takbong fifty lang, may bubulaga pa sa'yo. Eh, isipin mo, tatakbo ka ng isang da. Kaya sinasabi nung rider kanina nakita ko sa Facebook, eighty daw ang takbo nila, hindi pa nakarating. Mabilis ang eighty, kung tutusin, ha. Mabilis ang eighty. No? Kaya lang, ito pa ang isa, sinasabi ko sa yung experience ko, dahil nga parang lumalabas parang forty-eight hours akong gising, no? Kasi nag-ano pa, eh, nag-register pa, nag-register. Tapos, siyempre, tw- uh, twenty-four hours yung takbo, no? So, May awarding pa nga yun eh. Kaya parang, para bang umalis ako ng bahay, Biyernes eh, umuwi ako Linggo na ng gabi. Lahat yun, all because of riding ah. So tatlong araw ako, Linggo na ako ng gabi. Nakauwi ng, ng bahay, uh, ten, ten P M na. Pero um- umalis ako ron sa ano, Friday ng umaga. No? Ganun nangyari. Ibig sabihin eh, ang dami kasing rider doon na taga-probinsya. Nangyari, natulog na sila doon sa kung saan nag-check up. Hindi na nagsiuwi yan. Di, nahiga-higa kami doon sa bangketa. Hindi na nakatulog, no? Excited, pahiga-higa. Eh, ayun, ayun nangyari. Kumbaga pagod ka. Tapos, ang bumubuhay lang sa'yo, energy drink, no? Energy drink ang bumubuhay sa'yo. So, nung time na yun, may Sting na, no? May Sting Cobra, pero somehow, ma-acid siya. Tapos, ano, uh, hindi siya long lasting. Para sa akin, hindi long lasting eh. Parang yung mga Sting Cobra, parang isang oras lang, no? Pero yung Lipovitan na medyo mahal, mas swabe siya sa tiyan. Tapos may mga taurine siya. So, parang, parang hindi lang basta-basta nakakagising. Kumbaga, parang nakaka-ano rin ng utak. Na, nakaka-energize ng utak. Hindi lang basta gising, no? Parang may pagkain ka na rin. Yun ang binibili ko, Lipovitan. Noong time, dami ko naubos nun. Sabi, masama raw, masama raw. Eh, sabi ko, parang mahuhulog tayo sa bangin pag di ako nag-take nito. Sabi ko rin sa ano, para mahuhulog sa bangin. So, doon pa lang. Tapos, in the scene na tanghaling tapat, ang init-init, umulan, umaraw, no? Doon sa time na yon, sa totoo lang, para ako nananaginip eh. Kasi may mga, may mga straight roads na ano eh, na parang walang hangganan eh. Para ako nananaginip. Yun ang nasa isip ko. Hindi ko ba alam kung nagmamaneho ba ako ng motor, tulog ba ako, gising ba ako, nananaginip ba ako. Kasi naghalo-halo na eh, naghalo-halo na eh. Yung puyat, yung pagod, yung siguro gutom o yung adrenaline, nandun na eh. Kasi nung si, napanood ko yung kay Jay Taruc, sinubukan niya eh. Yung pakiramdam niya, pakiramdam ko rin eh. Yung para ka namamaligno, lalo na yung tumitira ka ng mga bundok, yung ang daming bends, ang daming bends na pare-parehas, no? So, ilang beses ako nagdaan dun sa mga bends na yan sa, sa Mountain Province, eh, gusto kong bilangin. Hindi ko nabilang, siguro three times di ko nabilang. Sa, finally, may gumamit ng electronics. Kaya pala hindi mo mabilang, dahil ang bilang pala ng liko, eh, eight thousand seven hundred something. eight thousand seven hundred bends. Kaya pala hindi ko mabilang kasi pagdating ng three thousand na bilang, tinatamad na ako. Eh, three thousand ba naman eh. Tapos nahihilo ka, may altitude errors pa. So, ganun ka delikado yung mga endurance talaga. Hindi siya basta-basta eh. Uh, Hindi siya basta-basta talaga yung speed ng motor o tsaka yung edad, no? Kasi iba dyan, nagsimula ng endurance nung bata pa, tapos nagkaedad na. So, it's a different thing na, no? Yung adrenaline, yung dating ng adrenaline doon sa katawan ng batang katawan tsaka sa may edad ng katawan, no? Kaya nagkakaroon ng ganyan. Minsan nagkaka-flare up, may nag-aaway, may nagkakayabangan, insultuhan, no? So, yung parang Isle of Man T T style na tumatakbo sa bundok, parang sa tingin ko yun ang mas maganda. Parang doon na lang sila sa isang area. Total, ang scene naman niya is parang public scene din, public road. Yun nga lang, naka-ready yung mga ano ron, nagpapahinga yung mga residente ron, umaalis. Umaalis yung mga residente ng island na yon. Kikita pa nga sila ng malaki during that time, no? Kasi paparenta nila yung bahay nila. Pero umaalis yung mga nakatira sa island na yun, sa Isle of Man T T. Sana ganun din gawin dito sa Pilipinas, no? Pwede yun. Total, may mga may impluwensya naman yung ibang rider, mga politiko, mga artista, no? Mga negosyante. Pwede nyo pag-isipan niya kung talaga seryoso kayo sa mga ganyang enduro riding. Mas safe pa yan. Marami naman tayong island eh, dito sa Pilipinas. Okay. Peace.